Ang pagbangon ng dilim. Ang huling tunog ng kampana. Sa pinakaliblib na bahagi ng Nueva Ecija, may isang baryo na binura na sa mga mapa, ang San Roque Viejo.
Dati itong masigla at matahimik, hanggang sa mangyari ang sunog sa simbahan noong 1995 sa isang misa ng Biyernes Santo. Habang puno ng deboto ang simbahan, biglang tumunog ng tuloy-tuloy ang kampana. Hindi ito huminto kahit sinubukang pigilan ng sakristan. Pagkatapos ng 11 tunog, sumiklab ang altar at isang lalaki sa itim ang lumitaw mula sa apoy, isang nilalang na pinaniniwalaang si Padre Ernesto, isang paring itinakwil ng simbahan matapos masangkot sa kulto. Simula noon, iniwan ng mga tao ang baryo, sinarado ang daan, at binantayan ng mga sundalo noong una, pero nang mawala ang interes ng media, iniwan na rin ng gobyerno ang lugar sa anino ng nakaraan.
3 dekada ang lumipas sa kalapit na bayan ng Santa Elena, apat na kabataan, Marco, Ella, Jonas, at Brill, ang naghahanap ng viral content para sa kanilang YouTube channel na Gabi ng Lagim. Nakita nila sa isang lumang blog post ang kwento ng kampanang tumutunog mag-isa sa San Roque Viejo.
Nagkataon pa, Biyernes Santo ngayon, ani Marco habang sinusulat ang plano, perfect timing. Wala silang ideya na hindi kwento lang ang mga nabasa nila, ito'y babala. Gamit ang drone, camera, flashlight, at ilang dasal na may memorya lang sa eskwela, tumulak sila papunta sa lumang simbahan. Pagdating nila, eksaktong alas 9 ng gabi, ay tila hindi na gumagalaw ang oras, tahimik ang paligid, wala man lang huni ng kuliglig. Ang hangin ay malamig at malagkit, parang may nakabalot na usok na hindi mo kita pero ramdam mo sa balat. Sa loob ng simbahan, nandoon pa rin ang mga bakas ng kasaysayan, nasunog na altar, basag na rebulto ng mga santo, at ang lumang kampana sa itaas na tila nanunood mula sa itim na kampanaryo. Sa gitna ng lahat, isang pulang krusipisyo na tila bagong linis, kahit natabunan na ng alikabok ang buong simbahan. Habang nag-iikot, nagsimulang makaramdam ng hilo si Ella. Naririnig niya ang mga salitang bulong sa tenga, "Balik ka, balik ka sa amin." Nilingon niya ang mga kasama pero abala ang mga ito sa pag-set up ng camera. Alas 11, isang orasan sa gilid ng altar ang biglang gumalaw. Kahit wala itong baterya, isang tik-tak, bawat segundo ay tila tinutunaw ang hangin. Muling namatay ang mga ilaw, kahit bagong charge ang mga flashlight. Tumunog ang kampana malalim, mabigat, at parang may kirot sa bawat alon ng tunog. Napatingin si Marco sa itaas, may aninong gumagalaw sa loob ng kampanaryo. Tila isang nilalang na may balabal, may mahahabang kuko, at ang mukha'y natatakpan ng itim na belo. Sa bawat tunog ng kampana, lumalapit ito. Nagulat sila nang biglang pumutok ang kandila ni Ella, at isang malamig na kamay ang lumitaw mula sa sahig, hinablot ang kanyang paa. Hinila siya pababa, paitaas, papunta sa altar, kung saan biglang bumuka ang lupa at lumitaw ang isang hagdang pababa sa kadiliman.
Si Jonas, na nanatiling nakatitig sa kampana, biglang nagsalita sa ibang wika parang Latin, pero wala sa tamang gramatika, "Pater Obscurius, Veni, Veni," at pagkatapos ay tumulo ang itim na luha sa kanyang mga mata, bago siya nawala ng malay. "Marco, umalis na tayo," sigaw ni Brill, ngunit ang pinto ng simbahan ay hindi na pinto, isa na itong pader ng anino. Sinugod nila ito, pero nasaktan lang sila, parang bumangga sa konkretong pader. Isang liwanag ang lumitaw sa gitna ng altar, at mula roon, isang lalaki sa itim na sotana ang lumitaw, kalansay ang mukha, may korona ng tinik na sunog sa ulo, at hawak ang Black Book of San Cyrian. "Ako si Padre Ernesto, at kayo ang mga bagong sakripisyo." Mula sa kanyang libro, binasa niya ang isang incantation. Unti-unting nanigas ang katawan nina Marco at Brill, nagsimulang umikot ang simbahan, ang kisame ay naging langit na pula, ang mga basag na bintana ay naging mga bibig na nakanganga, sumisigaw ng dasal pabaliktad. Bumagsak si Marco, huling nakita niya si Brill na kinakaladkad ng mga anino, at ang kampana ay tumutunog ng walang tigil, bawat tunog ay tila hinahati ang kaluluwa nila. Hanggang sa tumigil ito. Kinabukasan ng Sabado de Gloria, isang pulis sa Santa Elena ang nakatanggap ng email mula sa isang unknown sender. Isang video file ang naka-attach, walang pangalan, walang subject. Nang buksan ito, lumabas ang vlog nina Marco, ngunit sa dulo ng video, may kakaibang eksena, nakatingin ang kamera sa altar, at sa dulo, may isang mukhang malabo pero sigurado, si Padre Ernesto. Nagsalita siya sa camera, "Hindi na ako matutulog at sa susunod, buong bayan na ang aking gigisingin," kasabay ng tunog ng kampana, sa lungsod mismo.
Disclaimer lang po, ito ay kasabihan at teorya lamang ng marami, nasa sa inyo pa rin kung maniniwala kayo o hindi. Maraming salamat, mga kaibigan.
Wakas.